Alam mo ba kung sino-sino ang huling limang pangulo ng Pilipinas at ano ang kanilang mga naiambag sa ating bansa? Mula kay Joseph Estrada hanggang kay Ferdinand “Bongbong” Marcos Jr. Bawat isa sa kanila ay nag-iwan ng sariling tatak sa ating kasaysayan. Tara, balikan natin ang kanilang mga naging proyekto, programa, at tagumpay na humubog sa bansang Pilipinas. Unahin natin si Joseph “Erap” Estrada. Siya ay dating artista bago pumasok sa politika at naging pangulo noong 1998. Kilala siya sa linyang Erap para sa Mahirap. Sa kanyang panunungkulan, nagpatupad siya ng mga programang nakatuon sa pabahay at suporta para sa mga magsasaka. Bagamat maiksi ang kanyang termino dahil sa isyu ng korupsyon na nagdulot ng EDSA 2, hindi matatawaran ang kanyang popularidad sa masa. Para sa marami, si Erap ang simbolo ng pangulo na malapit sa karaniwang tao. Sumunod si Gloria Macapagal Arroyo, anak ng dating pangulo na si Diosdado Macapagal. Umupo siya bilang pangulo noong 2001 matapos ang EDSA 2. Sa kanyang 9 na taong termino, pinatatag niya ang ekonomiya ng bansa lalo na noong dumaan ang buong mundo sa global financial crisis noong 2008. Isa sa kanyang malaking kontribusyon ay ang pagpapatupad ng Expanded Value Added Tax o E-VAT na nagdagdag ng pondo sa gobyerno para sa mga proyekto at serbisyong panlipunan. Ngunit marahil ang pinakanaging tatak ng kanyang pamumuno ay ang paglago ng Business Process Outsourcing o BPO industry. Dahil dito, lumaki ang sektor ng call centers at naging pangunahing pinagmumulan ng trabaho ng maraming Pilipino. Pagkatapos ni Arroyo, sumunod si Benigno “Noynoy” Aquino III, anak nina dating Pangulong Cory Aquino at dating Senador Ninoy Aquino. Isa sa kanyang pinakamahalagang reforma ay ang pagpapatupad ng K-12 Education Program na nagdagdag ng 2 taon sa basic education ng mga estudyante. Pinalawak din niya ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps para mas maraming pamilyang mahihirap ang makinabang. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, tinaguriang Asia's Rising Tiger ang Pilipinas dahil sa mabilis na paglago ng ekonomiya at mas mataas na kumpiyansa ng mga dayuhang mamumuhunan. At syempre, hindi natin makakalimutan ang malaking tagumpay noong 2016 nang manalo ang Pilipinas laban sa China sa international arbitration tungkol sa West Philippine Sea. Ito ay nagpatibay ng ating karapatan sa ating karagatan. Sumunod naman si Rodrigo Roa Duterte, kilala bilang dating mayor ng Davao City bago naging pangulo. Sa kanyang termino, naging sentro ang matapang na kampanya laban sa droga, isang isyu na umani ng papuri ngunit naging kontrobersyal din sa loob at labas ng bansa. Ngunit higit pa rito, isa sa kanyang malalaking proyekto ang Build, Build, Build Program, kung saan itinayo ang mga bagong tulay, kalsada, at paliparan na nakatulong sa pag-unlad ng infrastruktura. Isinabatas din ang Universal Healthcare Act na layong bigyan ng akses ang lahat ng Pilipino sa serbisyong medikal. Bukod dito, pinairal niya ang independent foreign policy kung saan sinubukan niyang balansehin ang relasyon ng Pilipinas sa iba't ibang bansa, mula sa Estados Unidos hanggang sa China at Russia. At ngayon, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kasalukuyang pangulo. Kanyang inilunsad ang Bagong Pilipinas Campaign bilang direksyon ng bansa. Isa sa mga pangunahing pokus ng kanyang administrasyon ay food security at modernisasyon ng agrikultura para masiguro ang sapat na pagkain para sa lahat ng Pilipino. Kabilang din sa kanyang adbokasiya ang paggamit ng renewable energy tulad ng solar at wind power at ang digitalization ng serbisyo ng gobyerno para mas maging mabilis at episyente. Sa larangan naman ng ugnayang panlabas, aktibo siyang nakikipagpulong sa mga leader ng US, Japan at European Union para sa pagpapalakas ng ekonomiya at seguridad ng bansa. Ito ang naging ambag ng huling limang pangulo ng Pilipinas. Bawat isa sa kanila ay humarap sa kanya-kanyang hamon, kontrobersya, at pagkakataon para makapag-iwan ng marka sa kasaysayan ng ating bayan. Sa tingin mo, sino sa kanila ang may pinakamalaking naiambag para sa ikabubuti ng ating bansa? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe sa PHFactVault para sa mas marami pang kwento tungkol sa ating kasaysayan at kultura.